Sige na, sabihan mo na mama.
Bilisan mo na. Oh.
Panyan pamanyese na kaya ka.
Bilisan mo na.
Um, pakanana ka. Didilwa na ka. Ma, thank you, ma. Ma. Ay, gana-gana, ma. Thank you. Thank you, ma. Pamanyese mo na ako. Naning buri mo sabihan. Sabihan mo kaya.
Siyempre, yung meto nga inda, ina niya mapibatan yung anak na.
Dali na. Bulong mo na kaya nung magkasakit ka.
Oh, sige na. Oh.
Okay, bulong mo, bulong. Para dandaman eh.
Hmm. Ano? Sabi mo na.
Yan, yan, bulong mo kaya. Sige.
Oh, sige, magpasalamat ko. Ikaw, magsisi ka. Na. Mag lumapit ka king Diyos, na.
Lumapit ka king Diyos na. Lumapit ka king Diyos na.
Lumapit ka king Diyos muna muna king Diyos ka rin ka lumapit, na.
Wow.
Na. Manyad kang tawad kaya, na. Tanggapan me king biye mo, ne, bilang Diyos, tagapagligtas ng biye mo, na. Manyad kang tawad kaya. Masaya ako, manyad kang sorry ka na ako.
Potang makasabi na kang maayos, sabihan mo kaya na. Na. Magkasakit ka magsalita.
Mag
Na.
magsisi ka na, manyad kang tawad king Diyos, na.
Magkasakit kang magsalita. Oh.
Manyad kang tawad king Diyos, na.
Potang, potang makasabi na kang sabihan mo kaya na.
Na. Na.
Na.
Unang-muna king Diyos ka rin ka manyad tawad, na.
O kaya sulat mo.
Makanita pa galing nga anak king kaya mo.
Makasulat ka. O sige, sulat mo na. Bota din ang kang papel. Pag-pray mo na, ma.
Siyempre, kaluguran da ka.
Pag-pray mo na, ma.
Sige, mag-pray ka ta na.
Ito na may tanggamat na.
Hmm, sige, mag-pray ka ta na. Dakila po namin Ama na makapangyarihan sa lahat. Kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa lahat ng kabutihan mo sa buhay po namin. Na kami po, hindi mo kami iniiwan, hindi mo kami pinababayaan. Maraming maraming salamat po, Lord. At narito po kami sa iyong dakilang harapan. Patuloy po kami humingi ng kapatawaran sa lahat ng mga pagkakasala namin pong nagagawa sa iyo. Sinasadya man po o hindi, O Lord. Linisin mo nga po kami ng iyong banal na dugo ng aming Panginoong Yesus upang kami po ay maging karapat-dapat po kami sa paglapit sa iyong dakilang harapan, O Diyos.
Patuloy ko pong dinudulog sa iyo, Diyos, ang anak ko si Wilson sa kanya pong karamdaman sa ngayon. Ikaw lamang po ang siyang nakababatid ng lahat ng ito. Tulungan mo po siya, O Diyos. Patuloy mo po siyang ipuin mula ulo hanggang talampakan.
Yes, Father, in the name of Jesus.
Patuloy mo pong padaloy sa kanyang buhay, yung, yung kapangyarihan, yung kagalingan na nagmumula sa iyo.
Yes, Father.
Aking pong dalangin. Patuloy pong mabuksan ang kanya pong puso at tanggapin ka po niya sa kanyang buhay bilang Diyos, tagapagligtas ng kanyang pong buhay, O Lord. Masok ka po sa kanyang buhay, sa kanyang kaisipan, sa kanyang puso, Lord.
Pikit ka, pikit, pikit.
At sulat mo po ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay.
Yes, Father. Pikit ka, pikit, pikit.
Maraming maraming salamat po, Lord, sa kabutihan mo na aming pong dalangin na siya po ay nakaharap sa iyong dakilang harapan, na siya po ay maka-, nakahingi siya ng tawad sa iyo, Lord. Salamat po sa kapatawaran na binigay mo na po sa kanya. Maraming maraming salamat.
Yes, Father.
Samahan mo po kaming lagi, na ikaw po lagi siyang manguna at maghari sa aming pong buhay at mangyari po lagi ang kalooban mo sa buhay po namin. Maraming po maraming salamat, Lord. At amin na pong inaangkin yung kumpletong kagalingan ni Wilson. Maraming maraming salamat po sa iyo po papuri. Pasalamat po sa in Jesus' mighty name. Amen.
Kaulami, mama.
Kailangan pa niya kang mga di.
Kaulami, mama. Ikaw lang eh.
Oh, sige. Oh, I love you.
I love you, amo.
Oh, I love you, amo. Oh, sige.
<laughs>
Kiss mo ko.
Ay. <laughs>
Dating kasi po.